Paano makaligtas sa lindol? Sa panahon ngayon, sunod-sunod ang paglindol sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas na kahit tapos na ay pwede pa rin maulit ang paglindol. Kaya ano ang dapat mong gawin kung sakaling lumindol sa lugar ninyo? Para sa mga taong nakatira sa isang lugar na madalas magkaroon ng lindol, mahalagang malaman kung ano ang dapat gawin bago, habang, at pagkatapos ng isang malakas na pagyanig. Sa totoo lang, walang sino man ang 100% ligtas sa sakunang ito dahil hindi natin alam kung saan tayo maaaring magtungo o manirahan sa hinaharap. Kaya't bigyan ninyo ng pansin ang mga rekomendasyong ito para sa kaligtasan na maaaring magligtas ng inyong buhay balang araw. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Gawin ninyong kuta ang inyong tahanan. Kung ang inyong lugar ay may mataas na seismic activity, mas mainam na laging handa. Kung hindi kayo sigurado kung delikado ba sa lindol ang inyong lugar, maaari ninyong makuha ang impormasyong ito. Ang pag-alam sa panganib ay tutulong sa inyo na maging alerto. Isang magandang simula ang pagpapalakas ng inyong bahay. Dapat ilipat ang mga kama palayo sa mga bintana. Maaari itong magligtas ng inyong buhay kung magkaroon ng lindol sa gabi. Patibayin ang mga istante upang hindi mahulog ang mga mabibigat na bagay sa inyo habang gumuguho ang paligid. Takpan ang lahat ng salamin sa bahay ng shatterproof film. Malaki ang tsansa nito na maiwasan ang malalaking sugat at pagdurugo kung sakaling mabasag ang mga ito. Upang maiwasan ang gas leak at water leak, maglagay ng automatic shut-off device o pangunahing switch upang mabilis mapatay ang supply ng gas at kuryente sa buong bahay. Maglagay ng mga ekstrang fire extinguisher, baterya, flashlight at emergency food supplies sa inyong tahanan. Laging mag-imbak ng mga kailangang gamot sa inyong medicine cabinet. Patestin ng isang eksperto ang pundasyon ng inyong bahay upang hindi ito madulas o gumalaw sa panahon ng lindol. Number 2. Kung kayo ay nasa loob ng isang gusali, kapag naramdaman ninyo ang pagyanig, nakakita ng mga nahuhulog na bagay o narinig ang pag-crack ng mga bintana, huwag kayong magpanic. Manatiling kalmado at subukang kumalma sa iba. Huwag kayong tatakbo palabas ng gusali habang lumilindol. Sa sandaling maramdaman ang pagyanig, drop, cover, and hold on. Lumuhod kaagad kung saan kayo nakatayo. Gamitin ang isang braso upang takpan ang inyong ulo at leeg. Ang isang matibay na lamesa o mesa ang pinakamainam na shelter. Kung walang mapasukan sa ilalim, lumayo kayo sa mga bintana.
Manatili sa posisyong ito at yumuko ng husto upang protektahan ang inyong vital organs. Hawakan ito ng mahigpit hanggang sa tumigil ang pagyanig. Kung nakakita kayo ng shelter, hawakan ito gamit ang isang kamay at maging handang gumalaw kasabay nito dahil maaari itong mag-shift. Nakuha niyo ba? Drop, cover, and hold on. Aralin ninyo ang tuntuning ito dahil maaari itong magligtas ng inyong buhay. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3. Kung kayo ay nasa labas, maging handa kayong tumulong sa ibang tao. Kung kayo ay nasa labas sa gitna ng sakuna, huwag kayong pumasok sa anumang gusali at huwag ring tumakbo sa paligid nito. Manatili sa labas. Lumayo sa mga poste ng kuryente, matataas na gusali, at mga kalsada. Subukang humanap ng shelter at muling gawin ang drop, cover, and hold on. Number 4. Kung kayo ay nasa loob ng sasakyan. Ang pagmamaneho habang lumilindol ay lubhang mapanganib. Ang panik sa kalsada ay maaaring magdulot ng malalang aksidente. Kaya tandaan, magpabagal at humanap ng ligtas na pwesto para huminto, mas mainam kung sa tabi ng kalsada. Iwasan ang mga lugar na may power lines at matataas na gusali. Huwag bumaba sa sasakyan hanggat hindi humuhupa ang lindol. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number 5, kung kayo ay nasa dalampasigan o malapit sa baybayin. Kapag naramdaman ninyo ang pagyanig sa tabi ng tubig, huwag nang maghintay pa ng anunsyo. Ang isang lindol ay maaaring magdulot ng tsunami, kaya mas mainam na tipunin agad ang inyong mga gamit at lumipat sa mas mataas na lugar. Number 6, kung kayo ay nasa wheelchair. Kung kayo ay nakaupo sa wheelchair at naramdaman ninyo na may lindol, tumingin kaagad sa paligid para sa isang shelter. Subukang pumunta roon sa pinakamabilis na paraan. Pagkatapos, i-lock ang mga gulong ng inyong upuan, takpan ang inyong ulo at leeg gamit ang inyong mga kamay at anumang available na bagay tulad ng libro, alpombra o unan, at humawak sa isang matibay na bagay.
Tandaan, lock, cover, and hold on. Kung bihira ang lindol sa inyong lungsod, may mga online resources kung saan ninyo mababasa ang mga public recommendations para sa mga gumagamit ng cane, walker, o wheelchair. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 7. Kung kayo ay nasa isang stadium, kung ang pagtatanghal ng inyong paboritong team ay biglang naantala dahil sa isang lindol, manatili kung saan kayo nakaupo. Huwag kayong magsisimula ng panic sa gitna ng maraming tao. Sa halip, bumaba sa sahig sa espasyo sa harap ng inyong upuan, yumuko at takpan ang inyong ulo at leeg gamit ang inyong mga kamay. Manatiling kalmado at kumalma sa mga katabi. Number 8. Kung kayo ay nasa isang elevator. Kung iisipin ninyong gamitin ang elevator para makalabas ng gusali sa panahon ng lindol, huwag ninyong gawin iyon. Manatili sa loob ng gusali o kung kailangan lumabas, gamitin ang hagdanan. Ang totoo, ang kuryente sa panahon ng lindol ay unstable at madaling mawala. Kung kayo ay naipit sa elevator, gawin ang mga sumusunod: humiga sa sahig, takpan ang inyong ulo gamit ang inyong mga kamay, maghintay hanggang sa muling gumana ang elevator, at bumaba sa susunod na palapag at gamitin ang hagdanan. Number 9. Kung kayo ay natutulog sa kama. Minsan, ang mga lindol ay nangyayari sa gabi. Kung nagising kayo dahil sa pagyanig ng kwarto at napagtanto na may lindol, subukang gawin ang mga sumusunod. Manatili sa kama, protektahan ang inyong ulo gamit ang unan at humigang nakadapa. Kung may istante sa itaas ng inyong kama o isang ceiling lamp na maaaring mahulog sa inyong ulo, lumipat kaagad sa isang ligtas na lugar. Number 10. Kung kayo ay naipit sa ilalim ng mga guho. Kung sa anumang pagkakataon, habang o pagkatapos ng lindol, ay kayo ay naipit at hindi makalabas mula sa mga debris at guho, narito ang dapat ninyong gawin upang makaligtas. Huwag kayong gagalaw. Ito ay magpapalipad lang ng alikabok na maaaring pumasok sa inyong mga mata at baga. Takpan ang inyong bibig ng isang panyo o damit. Huwag magsindi ng lighter o posporo. Huwag sumigaw. Maaari itong maging delikado dahil sa alikabok. Kung mayroon kayong pito, gamitin ito upang madiskubre kayo ng mga tagasagip.
Kung wala, tingnan kung may malapit na tubo o bakal na maaari ninyong kalampagin upang mag-abiso sa kanila. Tapos na ang ating listahan, ngunit huwag muna kayong aalis. Napakahalaga na laging tandaan ang ilang pangkalahatang patakaran para sa paglikas. Ang paglikas o evacuation ay isang paraan upang protektahan ang mga tao sa kaso ng mga natural na kalamidad, malalaking aksidente sa industriya, at mga sakuna. Kung nakatanggap kayo ng notification na nagsimula na ang isang evacuation, dapat ninyong isara ang lahat ng mga bintana at patayin ang gas, tubig at kuryente sa inyong mga tahanan kaagad. Tipunin lamang ang mga kailangang bagay at lumabas ng gusali ng mahinahon at maayos sa pamamagitan ng mga emergency exit. Pagkatapos lumabas ng gusali, humanap ng isang ligtas na lugar. Kung hindi kayo makalabas ng gusali, humanap ng isang lamesa at gawin ang drop, cover, and hold on. Kung kayo ay naipit, huwag magpanik. Subukang mag-orient at magbigay ng mga senyas tungkol sa inyong lokasyon. Huwag sumigaw, kumatok o kumalampag sa mga metal slab o tubo. Tandaan na ang unang yanig ang pinakamalakas, mula 5 segundo hanggang 40 segundo. Pagkatapos nito, maaaring may pansamantalang katahimikan at pagkatapos ay isa pang pagyanig. Kung mayroon kayong mga karagdagang tips na nais idagdag sa listahang ito, pakisabi lamang sa aming mga komento at aming iha-highlight ang inyong mga kapaki-pakinabang na payo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.